Making me stronger. Making me stronger.
Hi guys, Angel here. Welcome back to GEL TV. So for today's video guys, maghatag lang ko og reaction, no, sa kaning tiguang, kani nga si Manang Sheila nga nagtrending sa social media kay nagapil-apil daw linya sa mga anti-drug war ni Pangulong Duterte sa una, no. So di na ko magtagalog oy, siya na mag-adjust na ako. Kapoy og Tagalog. I love Cebuanos, I love Bisaya dialect. So ikaw jud mag-adjust ani na Sheila. Nalang ko'y advice nimo nay ug nalang sa ko'y comment nimo, no? Ngano nagapil-apil man taon ka diha sa linya nay? Nga kabalo man ta ka nga imong anak namatay 2024 pa. No, nagapil-apil man ka dira nga og linya-linya sa mga nabiktima sa Dragon War ni Pangulong Duterte. Makay labot nay. Pila day lang bayad nay, no? Nagpakauwaw lang ka diha, wala nimo ginahuna yung pamilya nga mauwawan. Mabash ka sa mga pro Duterte supporters. Ako lang jud naluoy nimo nay, ug ako lang jud naglagot sa nimo, nagpakauwaw ka. Then kanang naglinya-linya diya nay nga mga bayaran sad kanang mang ilang mga pamilya ya, deserve na nang mga matay kay ngano man adik mo na, mga adik na sila nay. So muna ikaw di ka mag-apil-apil, magpasalamat unta ka nga imong anak ni pahuway na kay usa man pud to sa mga adik ay patunto sa mga gobyernong adik nay. Dapat ikaw may magtudlo sa sakto nga buhat, dili ikaw ang magtudlo nga manglimbong, nga mamakak para lang sa kwarta. Pila ka dako nga gihatag nila para maglinya-linya ka didto. Kabalo ka nay kung imo pa kong apo nay, na ambot lang unsay mabuhat nako nimo nay, mapasaylo lang jud ko. Then kanang mga tao din naglinya-linya nay, deserve jud na silang pamilya nga nangamatay kay nganuman di adik man, mga adik katong Dragon War ni Pangulong Duterte nay. Dako kay mig pasalamat ato nga time kay nalimpyo ang Pilipinas, nangawagtang ang mga adik, mga kawatan, mga rapist ug akyat bahay. Awa karon lahi na ni puli sa administrasyon. Nibalik na mga adik nay. Nibalik na ang patay, nibalik na ang rapist.
Nya karon himuon pa ninyong daotan si Pangulong Duterte. Ay di mo pagnanay kay gamay ra mo, daghan mi. Muna ikaw na sila, ikaw na sila. Tago-tago na lang, nay. Kay wala kay naong igawas pa sa inyong balay kay baga kay kag naong, nay. Tiguang na baya jud kaayo ka. Bagbag-o na, nay, eh, pag hinulsol na, nay. Hapit na kakwaon ni Satanas, nay. No? Napakauwaw lang ka, nay, sa iyong pamilya, nay. Kamo sad mga bayaran, ayo daot ang among Pangulong Duterte. Kay bisan pag unsay daot ninyo, dili gyud mo success. Din kamo mga anti-Duterte, nagtuo mo mobotar mi sa inyong politiko. No way. No way. Di wa jud mo botar nang naa diha kanang gipang endorso ni Marcos, walay mo botar. Kay wa nay pulos. Wala nay gamit sa Pilipinas, korap ra na kay na sila, no? Pro Duterte ni. So, kana lang guys. Bye-bye for now.